Hello, Marshmallow.
May mistake ka. Sa Lola ba?
Nakay ikaw ay naggagala. Awa ng Diyos.
Kaya sa Lola.
Wow, may rabbit!
Naggagala si Marshmallow.
Alaga mo po, Lola.
Yan. Ito yung alaga ni Kim
Ala, rabbit.
na pagala-gala at siya ay nakaalpas. Narito na naman po siya sa aming bahay kubo at dinadalaw si Kamading.
Alaga ni Lola.
Ayan.
Ano yan?
Hello, Marshmallow. Diyan ka na naman nakahiga.
Pwede pong hawakan, Lola.
Aba, hindi at mailap nalayo. Hindi nangangagat ang rabbit. Kaso mo, ay mailap siya dito lang maamo sa amin ng lulo, gawa na siya lagi na dito. Siya po ay naggagala dito sa aming loob ng bahay. Ayan. Marshmallow, hello. Lagi mo kaming dinadalaw. 3 araw kang hindi napunta dito. Nandun po siya sa paa ng aking lamisa. Lamisang bilog. Ayan. Siya po ay nakahiga at iniisip siguro niya kung nasaan siyang bahay ngayon. Ayan. Nasunod po doon sa kanyang amo, kay Matit. Nagpunta si Matit ka na Marin Josie, nagwawalis yata. Marshmallow, hello. Ayan, ako po may bisitang dalawang bata na cute. Hello, Bibin.
Hello po.
Say hi. Hello. Hello, Kuya Jim.
Hello po.
Yan, si Taba Ching Ching, anak ni Ade. Kape kayo dun.
Tapos na po kami.
Ayan. Nagkakape po ang asawa ni Ade. Ayan. Si Pete. Oh. Ang ligpitin po ni Kamading ay tambak na, puro pinagkapihan. Ayan. Mamaya po ay ito'y aking hahawanin na. Magsasalang lang ako ng labahin sa washing. At ito po naman ang aking tinapay po tayo.
Wala na po si Marshmallow.
Ayan.
Lola, wala na po. Nagalis na po.
Umalis na si Marshmallow.
Pwede na yun.
Ah, ayan. Ayun po. Inilagay na sa <laughs> hindi kumuha ng bagong pinggan. Ayan.
Yan na lang puti.
Oh. Ang kanya pong kapihan sapagkat siya ay malaking babae ay yung pong aking tasang napakalaki. Ayan. Oh.
Hindi na ito.
Tasang isang pitsil <laughs> ang laman.
Si Kamading po ay may sinaing na. Maglalaba muna po ako. Ayan. Muli, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo at ako po ay maglalaba. Maglalaba muna si Kamading.